Good morning, mga kausang for today's video na takaroon din rin sa QM Diving Resort here in Moalboal. Talawon Talawan ninyo ang dagat. Nagpangamay na aron liguan. Bahala kun maitong basa sa si ilang ulangoy. Clear pa dito kayo ang tubig mo mapulan. dili dito ka mapulay. Dili ka mahayan bahala on sa kalayo kay sulit man. morning mga kausang for today's video na din rin sa QM Diving Resort here in Moalboal. Talawon Talawan ninyo ang dagat, nagpangamay na aron liguan. Bahala kung maitong basa sa ilang Clear pa dyan kayo ang tubig, mo dili dyan ka mapulay. Dili ka mahayan, bahala on sa kalayo kay sulit man.